Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Teresa, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay may natutunan akong aral, at sana sa pakikinig nyo, may mapulot din kayong leksyon. Samahan niyo ako, D J, kasi baka ikaw na lang ang makaintindi kung bakit ako nauwi dito. Simulat sapul, kilala ako bilang Tita Goals sa pamilya. Ako yung laging nagbibigay ng pamasko, yung laging tinatawag pag may kailangan, yung nag-aalaga pag may sakit. Pero kahit kailan, walang nagtangkang tanungin kung masaya ba ako. Wala, kasi para sa kanila, sapat na na may trabaho ka, may sariling kwarto, nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. Hindi na importante kung gabi-gabi kang nakatitig sa kisame, iniisip kung may magmamahal pa ba sa'yo. Wala akong boyfriend. Never. Sabi nga nila, N B S B ka pa rin? Sayang ka. Pero sa totoo lang, hindi ko rin alam kung bakit. Siguro kasi natutunan ko na lang tanggapin. Hindi ko alam paano ba talaga magmahal. Hindi rin kasi ako pinalaking lambingin. Walang yakap si mama. Walang anak, mahal kita, si papa. Basta laging may ulam, may sabon, may bag. Pero puso? Ewan. Hanggang isang beses, nagpaalam ang pamangkin ko na may dadalhin siyang kaibigan dito sa bahay kasi gagawa raw sila ng project. Sabi ko, okay lang. Sanay naman ako na parang boarding house na ang bahay ko, puro tambayan ng kabataan. Dumating si Terence. Hindi ko na inisip noon kung bakit parang ang bilis tumibok ng dibdib ko nung nakita ko siya. Hindi naman siya artista, hindi naman kagwapuhan na tipong mapapatingin ka ng dalawang beses. Pero may kung anong sigla sa kanya. Parang bata na hindi takot makipagkwentuhan kahit sa mas matanda. Hindi siya yung tipong nagpopo at opo. Relax lang. Tapos natawa pa ako kasi ang hilig niyang manggulo, kunwari hindi niya alam paano gawin yung project para lang makipagkulitan. Noong una, hindi ko yun pinansin. Sabi ko, hay nako, bata lang to. Kaibigan lang ng pamangkin ko. Pero habang tumatagal, nahuhuli ko siyang nakatitig. Hindi yung titig na bastos. Yung tipong parang may gusto siyang sabihin pero hindi niya masabi. Isang gabi, nagkataon na naiwan kaming dalawa sa sala. Nagpapaalam na yung mga kasama niya kasi may lakad pa. Siya, hindi umalis agad. Gabi na, baka hindi ka na makauwi, sabi ko. Tumawa lang siya. Okay lang po, sanay na akong gabihin. Tahimik lang kami ng ilang minuto. Pero iba na yung tension. Ramdam ko yung init sa pagitan naming dalawa kahit walang nagsasalita. Tapos bigla na lang, naramdaman ko na lang yung palad niya sa kamay ko. Hindi ko binawi. Ang tagal kong hindi nahawakan ng ganon. Simpleng hawak, pero para sa akin, parang may kuryente. Alam mo, ang ganda mo pala pag tahimik ka lang, sabi niya.
Hindi ko alam kung tatawa ako o tatayo para umiwas. Pero ang totoo, nanatili akong nakaupo. Parang ang bigat ng katawan ko pero hindi dahil sa takot, kundi dahil parang may parte sa akin na matagal nang naghahanap ng ganitong lamang. Wala akong sinabing kahit ano. Hindi ko rin siya tinanong kung bakit niya ginagawa yun. Kasi baka pag nagsalita ako, maglaho bigla yung sandaling yun. At sa tagal kong walang inaakap o niyayakap, bakit ko pa hahayaang mawala pa to? Hindi ko alam kung mali ako o tama. Pero sa gabing yun, parang wala akong pakialam. Kasi sa unang pagkakataon, hindi ako si Tita. Hindi ako si Teresa na laging nagbibigay, laging nag-aalaga. Sa gabing yun, babae ako, at may isang lalaki sa harap ko na, kahit saglit lang, ginustong iparamdam yun. At doon nagsimula ang lahat. Ngayon, D J, hindi ko alam kung kwento ba to ng pagmamahal o kwento ng isang tanga na nauhaw lang sa lamang. Pero paano kung pareho? Paano kung mali nga ako, pero sa unang beses, naramdaman kong buhay ako? Paano kung ito lang talaga yung kaya kong pagpilian, maling pagmamahal o walang pagmamahal? Ikaw na ang bahalang humusga. Hindi naman talaga ako ganito dati. Hindi ako yung tipong nagpapadala sa kung ano lang. Hindi ako madaling matukso. Pero minsan kasi, kapag paulit-ulit kang napapabayaan, paulit-ulit ka ring naghahanap ng kahit anong klase ng haplos, kahit alam mong hindi dapat. Bata pa lang ako, sanay na akong ako lang. Hindi naman kami mahirap, hindi rin kami mayaman. Basta laging sapat, laging may pagkain sa mesa, bagong damit tuwing Pasko, may pambili ng project pagkailangan. Pero hindi ko maalala kung kailan ako huling niyakap ng nanay ko ng walang dahilan. Alam mo yung tipong bigla ka na lang kukunin sa mga braso tapos sasabihan ka ng, I love you. Wala, hindi uso sa amin yon. Hindi rin ako pinalaking sensitive. Ang sabi lang sa akin lagi, pag masyado kang iyakin, mahina ka. Kaya siguro habang lumalaki ako, natutunan kong huwag umasa. Hindi ako humihingi ng regalo. Hindi ako humihingi ng pabor. Hindi rin ako nagkwento ng problema kasi baka isipin nila, drama ko lang yon. At dahil nga ako yung panganay, ako dapat yung malakas. Ako yung dapat marunong magbigay. Lahat sila, may mga sariling mundo, mga kapatid kong may kanya-kanyang pamilya, mga pamangkin kong ako na halos ang nagpaaral. Ako, ako yung reserbang pwesto sa hapag, ako yung last priority, ako yung palaging, ikaw na bahala dyan. Kaya nang dumating si Terence sa buhay ko, hindi ako agad-agad nagpadala. Pero napansin ko, kakaiba yung paraan ng tingin niya sa akin. Hindi siya kagaya ng iba na tingin sa akin parang nanay na o tita lang. Hindi siya natatakot magbiro. Hindi siya nahihiyang tumabi sa akin. Sa totoo lang, unang beses ko ring maramdaman na babae ako, hindi lang tagapag-alaga, hindi lang provider, kundi babae na may karapatang lambingin at hawakan. Hindi ko rin siya sinisi kung bakit nagkaganon. Hindi niya kasalanan kung bakit ako nagkulang. Ang totoo, baka nga ako pa ang may kasalanan kasi hinayaan ko na maging ganito ang sarili ko. Hinayaan kong maging second choice palagi hanggang sa nasanay na akong hindi pinipili.
Tapos biglang darating tong si Terence, magbibigay ng atensyon na hindi ko naranasan kahit kanino, tapos ako pa ba ang magmamatigas? Alam ko mali. Oo, bata siya. Pero hindi ko siya nakita bilang bata lang. Nakita ko siya bilang isang tao na kahit papaano, gustong unawain yung parte ko na matagal nang nakakulong. Hindi lang ito tungkol sa init ng katawan, D J. Hindi lang ito pisikal. Parang gusto ko siyang yakapin hindi dahil gusto ko siyang angkinin, kundi dahil gusto kong maramdaman kung paano ba yakapin bilang ako. Nakakapagod kasing maging malakas lagi. Nakakapagod na ako na lang ang nagbibigay. Hindi ko na nga maalala kung kailan may huling nagtanong kung okay ba ako. Lagi na lang silang nagsasabi, buti ka pa, walang anak, walang asawa, walang responsibilidad. Hindi nila alam, mas mahirap yon. Kasi kahit may gusto akong buuin, walang gustong bumuo kasama ko. Kaya nang dumating yung sandaling yun, nang maramdaman ko yung kamay niya sa kamay ko, hindi lang katawan ko ang bumigay, pati puso ko. Parang sinabi ko sa sarili ko, sige na. Kahit ngayon lang, kahit isang beses lang, bigyan mo yung sarili mo ng kahit konting kaligayahan. Pero minsan, D J, hindi ko rin alam kung totoo bang deserve ko yun. O baka naman dahil wala akong naranasan na tamang pagmamahal, kahit mali, kinukuha ko na lang. Kahit na ang kapalit, yung sarili kong dignidad. Mahirap pala kapag ang pinakaunang haplos na mararamdaman mo sa buong buhay mo, galing pa sa taong hindi mo dapat minahal. Pagkatapos ng gabing yon, parang biglang nag-iba ang mundo ko. Hindi na ako mapakali. Hindi ako makatulog ng maayos. Bawat galaw ko, parang may nakadikit na bigat sa dibdib ko. Gusto kong isipin na panaginip lang lahat, pero ramdam ko pa rin yung init ng palad niya sa balat ko. Ramdam ko pa rin yung haplos na parang gustong iparating na, andito ako. Pero hindi kami nag-usap. Pagkatapos ng nangyari, wala. Tahimik. Hindi na siya bumalik kinabukasan. Yung dating kwela at makulit na bata na laging tumatambay sa kusina, biglang naglaho. Parang ako lang ang nakakaalam ng nangyari. Parang ako lang ang nagdala ng bigat ng gabing yun. Ayoko naman mag-expect. Hindi ko nga alam kung ano bang aasahan ko. Pero hindi ko rin maiwasang magtanong sa sarili ko, bakit parang ako lang ang nahulog? Bakit parang ako lang ang nahihirapan? Hanggang isang araw, nagkita kami uli. Sa hindi inaasahang pagkakataon, dumaan siya sa bahay kasama ang ibang barkada. Halata kong naiilang siya. Hindi ako makatingin ng diretso. Gusto kong magpaka-strong, gusto kong magpanggap na walang nangyari, pero ang totoo, nanlalamig ang mga palad ko. Nagkasarilinan kami sa likod ng bahay. Nagkatinginan. Yung titig na punong-puno ng salita pero parehong walang lakas ng loob magsalita. Siya na ang naunang bumasag ng katahimikan. Matagal na kitang gusto. Hindi ko alam kung matutuwa ako o maiinis. Kasi bakit ngayon lang? Bakit hindi bago pa nangyari lahat yon? Bakit hindi noong kaya ko pang umatras? Bakit kailangan ko pang maramdaman na ginusto niya ako pagkatapos ko nang ibigay lahat?
Gusto kong tanungin kung totoo ba o dala lang ng init ng katawan. Pero hindi ko nagawa, kasi, totoo rin namang ginusto ko. Ginusto ko yung pakiramdam na may nagkakagusto sa akin. Ginusto ko yung lamang. Ginusto ko siya. Pero ang masakit, pareho kaming alam na mali. Hindi kami bagay. Hindi tama. May agwat kami hindi lang sa edad kundi sa mundo. Ako, sanay na sa responsibilidad. Siya, nagsisimula pa lang maghanap ng sarili niyang direksyon. Baka nga ako lang ang naging shortcut niya sa kasiyahan. Pero kahit ganon, hindi ko rin kayang itanggi na hinahanap-hanap ko yung hawak niya, yung simpleng paglapit na parang sinasabi niyang, kahit bawal, akin ka ngayon. At doon ako mas naguluhan. Ito ba yung tinatawag nilang pag-ibig o ito yung sinasabi nilang kahinaan? Hindi ko alam kung mali na to o mali lang kasi natutunan ko na hindi ako karapat-dapat mahalin. Kaya kahit maling tao, tinanggap ko. Kasi baka ito na lang ang chance ko maramdaman na importante rin ako kahit sandali lang. Hindi ko rin alam kung may patutunguhan kami o kung ako lang ang naglalakad mag-isa sa kwentong to. Pero D J, kung ikaw ang nasa lugar ko, pipiliin mo bang maging masaya kahit mali? O magpapakatama ka kahit paulit-ulit ka nang iniwan ng tamang tao? Simula noong nagkaharap kami ulit, hindi na naging pareho ang lahat. Hindi na siya tulad ng dati. Hindi na kasing kulit, hindi na kasing lapit. Paminsan-minsan lang siya dadalaw, at kapag nandun siya, parang laging may dingding sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung konsensya niya o takot, pero ramdam kong umiiwas na siya. Tapos, unti-unti ko na ring naramdaman ang sulyap ng mga tao sa paligid. Parang biglang lahat ng kapitbahay may pakialam. Yung dati-dati na walang pake sa buhay ko, ngayon biglang naging busy ang mga mata nila pag dumadaan ako. May mga bulungan, may mga pilit ng ngiti. Hindi ko kailangan marinig kung ano sinasabi nila, ramdam ko na. At ang masakit, hindi ako bingi sa mga salitang parang sumasaksak kahit hindi diretsahan, sayang, ang tanda na, bata pa pinatulan. Parang gusto kong lumubog sa lupa. Hindi ko naman ginusto to. Hindi ko sinadya. Pero bakit parang ako lang ang nagkamali? Bakit ako lang ang pinaparusahan? Lalo na noong tuluyan na siyang hindi nagpaparamdam. Wala na, hindi na siya bumalik, hindi na rin nag-text. Parang wala siyang inalala kung okay lang ba ako, kung kaya ko bang buhatin lahat ng iniwan niya sa akin. Ako na lang ang naiwan. Ako na lang ang may bitbit ng kwento. Ako na lang ang may bigat. Ako na lang lagi ang taya. Yung konting saya na naranasan ko, sandali lang pala. Tapos ngayon, yung kahihiyan, parang habang buhay na ididikit sa pangalan ko. Hindi naman ako ganito. Hindi ako yung babaeng basta na lang sumusuko sa kahit anong chismis. Pero ngayon, hindi ko alam kung paano babangon. Kasi hindi lang puso ko ang basag, pati pangalan ko. At ang pinakamasakit, hindi ko alam kung sinadya niyang iwan ako o natakot lang talaga siya. Pero anong silbi ng dahilan kung pareho lang naman akong naiwan sa gitna ng gulo? Ang hirap, D J. Kasi sa totoo lang, hindi ko naman siya mahal. Pero gusto ko siya kasi ramdam ko na may nagkagusto sa akin.
Ngayon, ngayon wala na. Bakit ganon? Bakit parang ako lagi ang natitira? Ako ang nag-aalaga. Ako ang nagbibigay. Ako ang taya. Pero pag kailangan na ng pagmamahal pabalik, ako rin ang wala. Minsan napapaisip talaga ako kung bakit ganito lagi ang ending ng kwento ko. Hindi ito yung unang beses na naramdaman kong parang ako lang ang pangalawa, pangatlo, o kung minsan, wala talaga sa pila. Bata pa lang ako, parang laging may nakahilerang mas mahalaga kaysa sa akin. Yung mga kapatid kong mas matalino, mas maganda, mas talented. Ako, ako yung, buti na lang marunong mag-adjust. Ako yung, mabait naman si ate, kaya siya na muna magbigay. Sa bahay, sanay na akong ako ang huling makakakain, ako ang huling mapapansin, ako ang huling maiisip kapag may mga family picture. Sa school noon, ako rin yung laging kaklaseng nakatayo sa likod. Hindi kasi ako sikat, hindi rin ako magaling. Kung meron akong role sa buhay, siguro yun yung pagiging reserba ng lahat kung kailangan mo ng kausap, kung kailangan mo ng tulong, kung kailangan mo ng tagalinis ng kalat mo, andito ako. Siguro kaya ako naging ganito. Siguro kaya ako bumigay. Hindi dahil sa wala akong prinsipyo, kundi kasi sawa na akong maging pangalawa. Gusto ko naman maramdaman na ako naman yung pipiliin. Ako naman yung uunahin. Kahit sandali lang. Kahit hindi totoo. Kahit ilusyon lang. Pero ngayon, habang iniisa-isa ko lahat ng nangyari, natatakot ako. Baka hindi talaga ako marunong magmahal. Baka hindi ko talaga alam paano maging importante kasi ni minsan, wala namang nagturo sa akin kung paano yun nararamdaman. Puro lang ako bigay, puro ako alalay. Pero kung pagmamahal na para sa sarili ko, wala. Blanca, kahit sa trabaho ko, ganun din. Ako yung laging uutusan, ako yung tatapusin lahat ng kailangang matapos, pero hindi ako yung napo-promote. Hindi ako yung pinupuri. Laging iba, laging sila, laging hindi ako. Tapos pati sa pag-ibig, ganito pa rin, pakiramdam ko, para akong papel na pinagpasa-paahan na, tapos nung napigtas, bigla na lang tinapon. Parang sinagad ko na lahat ng kaya kong ibigay, pero wala pa ring sapat. Sa huli, ako pa rin yung naiwan, ako pa rin yung nagmumukhang mali. Minsan naiisip ko, baka nga hindi ko deserve mahalin. Kasi kung deserve ko, dapat matagal na akong minahal ng tama, hindi ba? Baka kasi wala akong kwenta, kaya kahit ako, hindi ko na rin alam paano mahalin ang sarili ko. Hindi ko rin masisisi si Terence kung naisip niyang mali kami. Baka nga mali talaga. Pero ang hindi ko maintindihan, bakit hindi man lang siya lumaban? Bakit hindi man lang niya sinubukang iparamdam na kahit papano, may halaga rin ako? O baka kasi, katulad ng lahat ng nakilala ko, nakita rin niya na hindi rin ako worth it.
Na kung may pipiliin siyang mahalin, hindi ako yon. Kaya ngayon, parang hindi na lang puso ko ang sugatan, pati pagkatao ko, parang nagdurog-durog na. Wala naman akong ginustong agawin. Wala akong balak sirain ang buhay niya. Gusto ko lang sana, kahit minsan, may umakap din sa akin hindi lang dahil kailangan ako, kundi dahil gusto niya ako. Bilang ako, hindi bilang tita, hindi bilang tagapag-alaga, kundi bilang babae. Pero baka nga hindi ako ganun kahalaga para sa kahit kanino. Hindi ko na alam kung sino pa ang makakapagpuno ng mga kakulangan ko. O baka wala na talagang may balak. D J, tanong ko lang. Paano ba natututunan mahalin ang sarili kung simulat sapul, wala namang nagturo sa'yo? Paano ba ako magiging buo kung lagi na lang akong tinitira ng kulang? Hindi ko alam kung paano nagsimula, pero isang araw nagising na lang akong ayoko na ng ganito. Ayoko na ng itsura ko sa salamin, malungkot, laging nakayuko, parang laging may kulang. Gusto ko ulit maging masaya, kahit awkward, kahit hindi ko alam kung paano. Sinubukan ko munang ayusin sarili ko. Hindi para sa iba, para sa sarili ko muna. Nagbihis ako ng maayos kahit pupunta lang sa palengke. Nilagyan ko ng pulbo yung mukha ko kahit hindi naman uso sa akin. Binili ko pa nga yung murang lipstick na matagal ko nang tinitingnan pero hindi ko binibili kasi baka sabihin ng iba, aba, nagpapaganda pa si tita. Gusto ko lang ulit maramdaman na babae ako. Tapos nag-download ako ng dating app. Sa totoo lang, ilang beses ko nang download tapos nag-download ulit. Nahihiya ako, parang hindi bagay. Pero sabi ko, ano bang mawawala? Ang tagal ko nang hindi kinakausap bilang ako, bilang Teresa, hindi bilang tita, hindi bilang ate, hindi bilang empleyado. May ilang nag-message, mga tipikal, hi, kumusta, tapos may ilan na halatang naghahanap lang ng kung ano. Pero may isa, hindi ko alam kung bakit, pero pinatulan ko yung usapan niya. Hindi siya gwapo, hindi rin siya yung tipong ideal. Pero iba yung tanong niya sa akin. Kamusta ka talaga? Parang ang simple, pero parang ngayon lang may nagtanong ng ganun sa akin na hindi dahil may kailangan. Doon kami nagsimulang magkwentuhan, hanggang umabot sa usapang bakit ako nasa dating app. Inamin ko, gusto ko lang maramdaman ulit na may gusto sa akin. Sabi niya, alam mo, hindi porket may nagustuhan ka, ikaw na agad ang mali. Tumigil ako, kasi yun yung hindi ko narinig kahit kanino. Lagi kasi, kapag nagkamali ka ng mahalin, kasalanan mo. Lagi kang masama. Pero totoo nga siguro, hindi porket mali ang pinili mo, mali ka na agad bilang tao. Doon ko unti-unting na-realize, baka hindi ako ang problema. Baka hindi ako sirang babae. Baka nagkataon lang na yung mga taong pinili ko, hindi marunong tumanggap ng buong pagkatao ko. Nag-meet kami nung lalaking yun. Hindi ko alam kung love yun o kailangan ko lang ng kausap, pero alam ko isang bagay, ang sarap pala ng feeling na may nakikinig sa'yo. Hindi dahil gusto ka nilang gamitin, kundi dahil interesado sila kung ano nangyari sa'yo.
Kung paano ka nasaktan. Kung bakit ka napagod. Pero kahit na nandun siya, totoo rin naman natakot pa rin akong magtiwala ulit. Takot akong bumigay ng buong buo kasi baka mamaya, paulit-ulit na lang ang kwento ko. Yung saya, konti lang. Pero yung sakit, laging sobra. Hindi ko rin alam kung saan hahantong to. Hindi ko naman agad sinasabing siya na ang sagot sa lahat ng tanong ko. Pero ang alam ko lang, may natutunan ako sa kanya na hindi ko kailangang ihingi ng tawad kung nagmahal ako ng mali. Kasi minsan, kahit mali yung taong minahal mo, totoo pa rin yung naramdaman mo. At siguro, doon nagsisimula ulit ang lahat sa pag-amin na hindi ako perpekto, pero hindi ibig sabihin nun, hindi na ako deserve ang maging masaya. D J, tama ba to? Na kahit hindi pa ako buo, pwede ko nang simulan ulit yung sarili ko? Kahit hindi ko pa alam paano, okay lang bang subukan ulit maging masaya? Hindi ko inakala na magkikita pa ulit kami. Parang eksena lang sa pelikula na akala mong tapos na pero biglang may sequel. Nagkita kami hindi sa bahay, hindi rin sa dati naming tambayan, sa labas, sa lugar kung saan hindi kami kilala ng mga tao. At doon ko naramdaman yung totoo, hindi ako handa. Hindi pa ako buo, pero kailangan kong harapin to. Tahimik siya. Hindi kagaya nung dati na laging may biro, laging may kulit. Parang pareho kaming nagdalawang isip kung bakit nga ba kami nagkaharap ulit. Pero alam ko, kailangan kong marinig ang sagot kahit masakit, kahit delikado, kahit pwedeng tuluyang bumagsak yung natitirang piraso ng dignidad ko. Diretso ko siyang tinanong. Wala nang paligoy-ligoy. Mahal mo ba ako o trip lang to? Ramdam ko yung kaba sa dibdib ko. Parang yung hininga ko, nakatali sa sagot niya. Gusto kong maniwala na may pag-asa, gusto kong umasa na bigla siyang magsasabi ng, oo, mahal kita, pero hindi ko rin alam kung ano ba talaga ang gusto kong marinig. Kasi kung sasabihin niyang mahal niya ako, kakayanin ko ba ulit? Kung sasabihin niyang hindi, kaya ko bang tanggapin? Pero walang sagot, tumitig lang siya sa akin. Hindi galit, hindi takot, kundi guilt. Yung tipong hindi niya masabi kasi kahit siya, hindi niya alam kung ano ba talaga kami. At doon ko na-realize, hindi pala siya ang hinahanap ko. Hindi ko pala hinahanap ang sagot niya. Ang totoo, matagal na akong nagtatanong hindi sa kanya, kundi sa sarili ko. Mahal ko ba talaga siya o importante lang na may nagparamdam na babae ako? Baka hindi ko siya talaga minahal. Baka minahal ko lang yung pakiramdam na may nagkagusto sa akin. Yung kilig, yung lamang, yung hawak sa kamay. Pero hindi siya, hindi bilang siya. Biglang bumigat yung hangin. Hindi na siya nagsalita. Ako na lang ang nagsalita para sa aming dalawa. Hindi mo kailangang sagutin. Kasi na-realize ko, hindi ikaw ang hinahanap ko. Sarili ko ang matagal ko nang hinahanap. Ang hirap pala nun. Ang hirap pala maghanap ng sarili mo sa ibang tao. Akala ko kasi kapag may nagmamahal sa'yo, buo ka na. Pero mali, kasi kahit anong yakap ng ibang tao, kung hindi mo kayang yakapin sarili mo, kulang pa rin.
Lagi kang mauuwi sa basyo. Lagi kang maghahanap ng sagot sa mga taong hindi rin sigurado kung ano ka sa kanila. Naglakad ako palayo. Hindi ko alam kung umiiyak ako dahil sa sakit o dahil sa ginhawa. Pero ang sigurado ko, ngayon lang ako nakaramdam ng ganito. Hindi masaya. Hindi rin ganap na malungkot. Parang tinanggalan ng tinik ang dibdib ko, pero naiwan yung marka. Minsan pala, kailangan mong harapin ang taong akala mo makakapuno sa'yo, para matutunan mong hindi sila ang sagot. Hindi lalaki, hindi paglalamang, hindi halik, kundi ikaw mismo. At ngayong alam ko na yon, mas malinaw na ang dapat kong piliin. D J, natatakot pa rin ako. Pero ngayon, mas malinaw na ang tanong ko, paano ko sisimulan buuin yung sarili ko, kung buong buhay ko, puro na lang ako binubuo para sa iba? Ngayon ko lang naramdaman to, yung klase ng katahimikan na hindi nakakatakot. Hindi yung katahimikan na parang may kasunod na sigawan o away, kundi yung katahimikan na parang pahinga. Parang wakas, parang wakas na hindi masakit, kundi malaya. Hindi kami nagkatuluyan ni Terence. Hindi na rin kami nag-usap ulit pagkatapos ng huli naming pagkikita. Wala nang paliwanag, wala nang drama, wala nang closure. Pero sa totoo lang, hindi ko na rin yun hinanap. Kasi na-realize ko, hindi niya ako iniwan, ako yung bumitaw. Ako yung nagdesisyong tapusin, kasi for the first time, ako yung pinili ko. Sanay kasi ako na bumabangon dahil kailangan, dahil may trabaho, dahil may bayarin, dahil may pamangkin na kailangang pakainin, dahil may pamilya na umaasa kahit hindi nila sinasabi. Pero ngayon, ibang klaseng pagbangon to. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto ko. Hindi ko sinasabi na buo na ako. Hindi ko rin sinasabing okay na lahat. May mga araw pa rin na paggising ko, parang may lungkot na sumisilip. May mga gabing hindi ko maiwasang maalala yung mga pagkakamali ko, yung mga pagkakataon na sana umatras ako, sana nag-isip muna ako. Pero ngayong tinanggap ko na kung sino talaga ako, hindi na ganun kabigat yung dala ko. Hindi ako pabigat. Hindi ako pabigat kahit paulit-ulit akong nagkamali. Hindi ako pabigat kahit hindi ko natapos yung mga pangarap ko noon. Hindi ako pabigat kahit hindi ako yung naging ideal na babae ng kahit sino. Kasi sa wakas, naiintindihan ko na hindi trabaho ng iba na buuin ako. Trabaho ko yun. At kahit mabagal, kahit hindi perfect, basta araw-araw gumigising ako para piliin ulit yung sarili ko, sapat na yon. May mga dumaan na ring lalaki ulit sa buhay ko. May mga nangako, may mga nagparamdam. Pero hindi na ako yung Teresa na agad-agad magpapadala dahil lang gusto kong maramdaman na may nagmamahal sa akin. Ngayon, bago ako tumanggap ng kahit anong pagmamahal, tatanungin ko muna sarili ko, mahal mo ba sarili mo? Kasi kung hindi, kahit ilang lalaki pa ang dumaan, mauuwi lang ulit ako sa basag.
At siguro, D J, ito na yung dahilan kung bakit ako nagsulat ng liham na to. Hindi para maghanap ng awa, hindi para maghanap ng kapalit, kundi para sabihin na kahit papaano, natuto na ako. Hindi ko man makuha lahat ng gusto ko, pero nakuha ko yung mas importante, yung respeto ko sa sarili ko. Kaya ngayon, hindi ko na ipaglalaban yung mga taong ayaw naman lumaban para sa akin. Hindi ko na pilit ipapakita na, kaya ko to, para lang patunayan na deserve ko mahalin. Hindi ko na kailangan ng validation galing sa iba para masabing may kwenta ako. Pero D J, isang tanong na lang ang naiwan sa akin. Hindi ko alam kung anong sagot, pero siguro, baka kayo ang makatulong. Malibang piliin ko muna sarili ko? At hanggang kailan ko ipaglalaban yung mga ayaw naman lumaban para sa akin? Yan na lang ang iniwan kong tanong sa inyo. Salamat sa pakikinig.